Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone ibinahagi yung dahilan kung bakit niya kinuha sina Kai Sotto, Carl Tamayo at Kevin Quiambao para sa ating Gilas Pilipinas. At napakaganda ng plano niyang magawa para sa mga young players na to mga kabasketball. At Kai Sotto masayang masaya dito nga sa tiwalang ibinibigay sa kanya ngayon ng Yokohama. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging interview ni former P B A Commissioner Noli Eala, dyan nga sa kanyang programa na Power and Play, dito nga sa bagong program director at head coach ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Tim Cone, ay naitanong niya nga kung bakit kinuha etong si Kai Sotto, si Carl Tamayo at Kevin Quiambao. Naikwento ni Coach Tim Cone na noong nandoon sila at uh, nasa Gilas pool sila kasama yung uh, siguro mga twenty players ng ating Gilas Pilipinas, pinag-usapan nila kung sino sa mga players na yan na pagka pumasok sa P B A ay uh, kayang uh, makipagsabayan or kayang mag-dominate sa P B A. Kumbaga, pwera lang siyempre kay June Mar Fajardo na nasa Gilas din siyempre. At sinabi nga nila rito mga kabasketball na itong si Carl Tamayo ang kayang mag-dominate. Ganun daw kahusay yung Carl Tamayo. Although nakita na natin yan mga kabasketball sa Gilas, sa U A A P, no? Nag-champion sila sa U P, tapos nakapaglaro siya doon sa Japan. Yun nga lang, hindi siya nabigyan ng magandang playing time. Patungkol naman dito nga kay Kevin Quiambao, kasi nakasama rin daw yan sa pool. Yun nga lang, talagang napakabata pa raw noon netong si Kevin Quiambao, sabi niya, no? Kaya hindi raw siya nakuha kasi ang kumukuha talaga noon ay uh, si Coach Chot Reyes, siya namimili noon. Pero pagka tiningnan mo raw sa skills wise, no, sinasabi niya rito, talagang uh, makakapasok sa kanyang final twelve etong si Kevin Quiambao. Pero understandable yun mga kabasketball kasi assistant lang naman siya nung mga panahon, panahon na yun, no? Especially doon sa World Cup. At sinasabi niya nga rito na itong si Kevin Quiambao, itong player na to, dito tayo nagkulang eh. Yung mga players na may height, no, six five, six six, six seven, kayang mag-switch ng position, no? Pwedeng mag one, two, three, four. Kasi kompleto tayo, marami tayong gwardiya nun eh. Tapos, meron din tayong mga big man. Solid yung mga big man natin. June Mar Fajardo, Kai Sotto, saka A J Edu doon sa World Cup. So, dito raw tayo nagkulang yung mga klase na itong uh, si Kevin Quiambao na sinasabi niya na kayang magbigay ng uh, malaking impact sa ating national team. Ngayon, patungkol naman dito nga kay Kai Sotto na sinasabi niya, Kai is Kai.
'Di ba? Sabi niya, nakakalimutan yata kasi ng mga tao na itong si Kai Sotto eh twenty-one years old pa lang. Kasi ibang klaseng animal daw si Kai, sabi niya, no? Kasi yung mga players diyan nga sa P B A, nakapokus yan sa P B A, sabi niya. Yung mga players ng Japan B-League, nakapokus yan sa Japan kung paano sila mag-i-improve. Pero kumbaga, ano sila eh, nakasentro na sila doon. Hindi na sila naghahangad pa ng iba. Hindi raw katulad ni Kai Sotto na sinasabi niya, iba, iba si Kai Sotto kasi nga, kumbaga, gumagawa pa rin sila ng paraan, maging yung mga agent niya na kumbaga para maipasok siya diyan sa N B A. So yun yung sinasabi niya kasi nakita na natin yan mga kabasketball nung nakaraan, no? Na nakapaglaro itong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa N B A Summer League. Yun nga lang, sa kasamaang palad ay uh, na-injured siya. Pero hopefully hindi pa naman tapos ang buhay, di ba? Malay mo, magkaroon siya ng magandang tsansa ngayon. So yun yung sinasabi nitong si Coach Tim Cone. At sabi niya, looking forward siya na makatrabaho nga itong si Kai kasi nung last time daw doon sa World Cup, kasi one week lang daw nila nakasama si Kai kasi nga meron siyang uh, back issues, no? May back injury siya. At sinasabi niya pa rito na ngayon daw magkakaroon na sila ng maraming time para kumbaga maturuan niya itong ating pambatong si Kai Sotto. So, pero sinasabi niya hindi yan agad-agad na kumbaga makikita natin yung improvement ng mga players na yan, no? Sila Kai Sotto, sila Dwight Ramos, sila Kevin Quiambao, sila Carl Tamayo, sila A J Edu, no? Injured si A J Edu ngayon. Pero yan, diyan magmo-mold, no? Diyan, yan yung mga magiging core ng ating Gilas Pilipinas. Update ko nga lang pala si June Mar Fajardo, mga kabasketball. Okay na siya, nakapaglaro siya dyan sa Game five. So, most likely okay na yung mga big man natin dyan. Ngayon, patungkol naman dito sa naging uh, statement ni Kai Sotto, dyan nga sa official website ng Yokohama B Corsairs, makikita niyo yan. Masayang masaya siya mga kabasketball at nagpasalamat siya sa tiwalang ibinigay sa kanya, especially nung kanyang head coach, no? Sabi niya matagal na siyang uh, naghahanda para sa mga ganyang uh, sitwasyon na manalo syempre. At sa palagay niya ay naipakita niya ngayon doon sa game na yon yung kaya niyang ibigay, yung kalakasan niya, at masaya siya talaga na nagawa niya. At syempre masaya din siya kasi nga nanalo sila. At uh, hindi lang daw sa kanya yan, syempre one hundred percent na team effort yung uh, ginawa nila. Nung nakaraan daw kasi thirty-five minutes lang silang naglaro. Ngayon forty-five, yun yung tinutukoy. Kumbaga nag-double time sila dito sa game na to. At uh, yun nga, ang sinasabi niya, lahat kami, kumbaga lahat kami dapat ay, kasi nagtulong-tulong naman kami para maipanalo yung game na yan. Kasi mga kabasketball, pataas ng pataas yung minuto ni Kai, ha? twenty-five minutes, twenty-six minutes, ngayon twenty-eight minutes na. At uh, kumbaga yung average niya dito sa tatlong huling game niya sixteen points, ten rebounds per game mga kabasketball. Napakataas niyan. At uh, kumbaga binigyan din siya ng papuri nitong isang import nila, no, si Gerald Utop. Uh, sabi niya, na, nakashoot ako personal, no, ng mga importanteng tira. Pero yung ibang teammate ko talagang uh, nag-step up lahat, sabi niya, lalo na si Kai Sotto. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.